Ang Tugatog ng Buhay. Kabanata 2. Young Master Spark. Mabilis na binati ni Madam Claire ang papasok na taong masigasig, ang bawat tao sa villa ay may paggalang na nakasulat sa kanilang mga mukha. Siya ay Spark Rockefeller, ang batang direktor ng pangkat ng Rockefeller. Bagaman ang tunay na bilang ay hindi alam sa mundo. Tinansya na ang kayamanan ng Rockefeller Group ay umabot sa 300 bilyong dolyar. Higit sa lahat pinagsama, gayunpaman, nang makita ni Alex ang taong ito, sinisingil siya sa kanya ng mga galit na mata, hinawakan siya ng kwelyo, sumigaw, "Hayop ka! Si Dorothy ang iyong hipag. Paano mo tatawagan ang iyong sarili na isang tao kapag ikaw nais mong pakasalan ang iyong hipag?" Basag suwet. Tulad ng kapalaran nito, si Spark ay pinsan ni Alex. Anak siya ng kanyang tiyuhin na si John Rockefeller. Malalim si Alex galit sa kanilang dalawa. Naalala niya ang isang insidente na naganap noong nakaraang Oktubre. Pagkatapos ng kanyang mga magulang ay kasangkot sa aksidente sa kotse. Ito ay si John na lumabas at nag-frame ng kanyang ama para sa katiwalian at nagnakaw ng Rockefeller Group na itinayo ng kanyang mga magulang at sinipa si Alex sa labas ng Rockefeller's tirahan. Kung ito hindi para sa kanila, ang sitwasyon ni Alex ay hindi magiging katakot-takot tulad ng kasalukuyan. Tiningnan ni Spark si Alex na may pag-aalipusta, at sinabi, "Anong hipag? Sinipa ka sa labas ng Rockefellers tirahan ng iyong sariling lolo, paano maituturing si Lady Dorothy bilang aking kapatid na babae sa batas? Bukod, hindi mo siya karapat-dapat." Kinayla ni Madam Claire si Alex at sinipa siya. Pagkatapos ay lumingon siya ng may ngiti, sinabi kay Spark, "Master Spark, mapalad ako ng isang taong pinapahalagahan mo na nagawa kong maglaan ng oras para sa akin ngayon." Nakakatawa na sinabi ni Spark, "Madam, ito ang iyong kaarawan ngayon, napunta ako rito upang hilingin ka ng personal. Ito ay isang 100 taong gulang na ginseng kahit na kailangan kong tumalon sa mga bangin upang bilhin ito ng 3 milyong dolyar, ibigay lang sa iyo bilang isang regalo sa kaarawan." Nang marinig na ang ginseng ay nagkakahalaga ng maraming pera. Hindi maaaring maglaman ng kanyang kagalakan si Madam Claire, agad niya itong tinanggap ng isang matako ng ngiti mula sa tainga hanggang tainga habang tinitingnan ni Spark si Lady Dorothy. Namsmerize siya ng kanyang kagandahan. Halata sa lahat na siya ninanais siya. Sa katunayan, matagal na siyang nagnanais sa kanya. Mahina siyang nagsalita, "Dorothy, narinig ko tungkol sa iyong maliit na insidente sa pamilya Gates.
Nangyayari lamang ito na ang aking ama ay may isang matalik na kaibigan sa itaas na pamamahala ng libo-libong miles conglomerate. Maaari kitang tulungan na malutas ang bagay na ito. Kapag ito ay tapos na, bibigyan kita ng isang grand kasal na lampas sa iyong imahinasyon. Dorothy, mahal kita ng buong puso, minahal kita mula sa unang pagkakataon na nakita kita. Basag suwit kapag kasal na tayo, ang buong Rockefeller Group ay sa iyo. Kalmado na inalog ni Lady Dorothy ang kanyang ulo at sinabi, hindi ako makakakuha ng diborsyo. Napuno ng kasiyahan si Madam Claire nang marinig niya na ang buong Rockefeller Group ay kabilang sa kanyang anak na babae. Tinapik niya si Lady Dorothy at sinabi, baliw ka ba? Ang mga logro ng landing ng isang tao tulad ng Spark ay mas mababa kaysa sa sinaktan ng kidlat. Bakit mo pa rin nais na manatiling kasal sa basurang ito? Si Madam Claire ay lumingon sa Spark at sinabi, well, G. Spark, parang tunay na mahal mo ang aking anak na babae. Ito ay mahusay. Mula ngayon, ikaw ay magiging aking manugang. Natuwa si Spark na makita ang reaksyon ni Madam Claire. Narinig ko ang balita ng iyong masamang ina at kailangan mo kalahating milyong dolyar para sa kanyang operasyon. Narito ang kalahating milyong dolyar, ito ay sa iyo kung mag-file ka para sa isang diborsyo kasama si Dorothy bukas. Sinabi ni Spark kay Alex habang hindi niya sinasadya na itinapon ang isang American Express card sa mga paa ni Alex. Pula ang mga mata ni Alex. Hindi niya matiis na kunin ang pera ni Spark, hindi na ito mapigilan ni Lady Dorothy, hinayla niya si Alex at sinabi, pupunta ako sa ospital kasama mo tingnan ang iyong ina. Hindi ko makuha ang kalahating milyong dolyar ngayon, ngunit makakahanap ako ng isang paraan. Hinayla siya ni Madam Claire at sinabi, paano mo ito malalaman? Wala kaming gaanong pera, maliban kung ibenta mo ang bahay. Sinasabi ko sa iyo ngayon si Dorothy, kung maglakas loob ka na umalis sa pintuang ito ngayon, hindi kami mas mahaba ang pamilya. Tumayo si Lady Beatrice at itinulak si Alex sa labas ng pintuan. Alex, dapat kang umalis ngayon. Ikaw ay nakakahiya sa aking kapatid sa iyong presensya. Basag suwit umalis ka dito. Bang! Si Alex ay nasa labas ng villa at ang pinto ay isinara pagkatapos niya. Naririnig niya ang sigaw ni Spark sa loob ng villa, Alex, tandaan na makakuha ng diborsyo bukas. At lahat ng mga panauhin tawa ay napuno ng tahimik gabi, si Alex ay nagagalit sa galit at sabik na iniwan ang tirahan ng Asek sa kawalan ng pag-asa. Kahit na siya ay isang lamang asawa sa pangalan kay Lady Dorothy, tunay na mahal niya ito. Nag-aral sila ng kolehiyo at nagkaroon na hulog sa pag-ibig sa bawat isa sa oras na iyon.
Ito ay isang tugma na ginawa sa langit, ngunit ang lahat ay dumating na nag-crash pababa sa araw ng kanilang kasal. Siya ay tumama sa ilalim ng bato, nawala ang kanyang mga magulang at ang kanyang kayamanan. Sa tuktok ng iyon, siya ay kinamumuhian ng kanyang biyenan na mas mahirap. Sa sandaling ito, isang itim na Rolls-Royce Phantom ang dahan-daang huminto sa tabi niya. Master Alex. Isang tao sa isang mahusay na nakaangkop na suit sa kanyang 50 lumabas ang kotse, naguguluhan si Alex dahil hindi niya kilala ang taong ito at sinabi, "Tinatawag mo ako. Kilala ba kita?" Ang lalaki ay lumakad sa kanya, kumuha ng isang bahagyang bao at sinabi, "Ako si Lex Gunther ng Libong Milya, pagbati. Nagtatrabaho ako para sa iyong ama." Ano? Natigilan si Alex. Ilang sandali lang, narinig niya ang pamilya Essex na sabik na nagbebenta ng kanilang anak na babae sa pinakamataas na bidder habang nag-aalala sila na ang Libong Miles Conglomerate ay sisirain sila. Sa labas ng asol, ang nakahihiyang Lex Gunther ng Libong Miles Conglomerate ay biglang lumitaw at sinasabi na nagtatrabaho siya para sa kanyang ama. Ito ba ay isang masalimuot na kalokohan? Basag suwet. Anong negosyo ang mayroon ka sa akin? Tanong ni Alex na may isang matigas na mukha. Narinig ko na nahaharap ka sa ilang mga paghihirap kamakailan, G. Rockefeller. Narito ako upang mag-alok sa iyo ng tulong, ang pin ang iyong petsa ng kapanganakan. Sinabi ng matanda habang ibinigay niya kay Alex ang isang itim na ATM card. Naguguluhan si Alex, gaano karaming pera ang nasa account. Sumagot si Lex Gunther, hindi gaanong, isang medyo 10 bilyong dolyar. Panipi. Hanggang sa muli sa kasunod na mga kabanata.